Sa buhat sa laman niya. Napakasinungaling po ng taong yan. Kaya hindi po kami naniniwala kahit anong sabihin niya. Hindi, hindi po maniniwala. Nililinlang po tayo. Akala namin peaceful search ang kanilang ginagawa. After the search, why they remain? Tapos na po ang search, babalik pa daw sila. Babalik ng babalik, wala. Hindi na sila umaalis dito. Ano pong laban natin? Paano po kami lalaban? Lugar, sariling lugar po namin ito. This is a private religious compound. Bahay sambahan po ito. Ang mga pamilya po namin gusto pong pumasok kasi nga dito po kami nakatira. Ayaw nilang papasukin. Yung ganun po sila, sir. Ganun po talaga silang kanilang mga ginagawa dito.
Grabe, ano? Ito ay nagsisilbing masamang halimbawa sa mga kapulisan. Brother Carlo, ang mga kababayan natin, ang ating global audience, galit na galit din sa sinasapit ng mga taga KOJC. Kamusta naman ang atmosphere ngayon dyan? Kamusta yung ating ibang mga kapatiran? Ang panahon dyan, maulan ba? Mainit? Ano ba ang mga kasalukuyang sitwasyon?
Matarik po ang sikat ng araw, napakainit po. Kaya yung iba natin mga kapatid, nagpapahinga po kasi wala pong tulog. Wala pa pong kain, walang tulog po. Sino pong ganahan kakain yan? Tapos sila mismo nagrarasyon ng pagkain doon sa mga kapulisan na umikot. Parang sila pong may-ari ng compound po namin. Parang sila na po tinake over po nila yung compound namin. Hinihingi po namin yung hustisya po ito. Pati po yung mga boses namin gusto namin ipaabot sa labas, hindi po makakaabot sa labas. Pag siya po in-interview, puro kasinungalingan. Yun nga po, para pagtakpan kasi po, napahiya po siya. Wala po yung mukhang ihaharap doon sa mga amo niyang bangag. Kasi nga po, pilit sila nagsisearch many times. Man, balik-balik po ang pag-search po nila sa bawat building, wala po silang nakita. So justify ang kahiyan na ginawa niya, manatili sila dito, gagawa po ng eksena. Babantayan po namin yan, kami po dito sa Kingdom of Jesus Christ, manatili po kami nakatayo. Bilang mga full-time miracle workers po dito, hindi po namin iiwan ang lugar na ito kasi binigay po ito ng Ama. Kahit po anong mangyari, hindi mo kami mapanghinaan ng loob. At itong ginawa nila, dalangin namin sa Ama, babalik yan sa kanila, sa kanilang mga pamilya, sa kanilang mga mahal sa buhay, mga asawa, mga anak, babalik at babalik yan sa kanilang lahat. Itong pang-aabuso na ginawa nila, kami po ang namatayan, pinagtatawanan pa at sinasabing drama lang. Ikaw, Torre, babalik yan sa buhay mo at ang pamilya mo at mismo ang mga anak mo at mahal mo sa buhay. Tandaan mo yan.
So pag umikot sila,
May Diyos sa langit, may Diyos sa langit.
Brother Carlo, pag umikot sila, ano, pang lima, pang-anim na lang ikot yan?
Sobra po. Kagaya sa Kingdom, hindi lang po isang batch. Pagkatapos mag-ikot ng isang team nila, lalabas, punta ng ibang building. Ibang team naman po ang papasok. Tapos lalabas, pupunta sa ibang building naman, ibang team na naman. Many times po.
Sa kasalukuyan ba,
Ang mga pulis, biruin mo, ang mga pulis, Kaya pinagalitan pa niya. Bakit hindi search niya? Tapos isinjustify ng mga pulis niya. Sir, tapos na po. Tapos siya na nag-search. Kung nakita mo sa video, wait, walang tiwala sa mga tauhan niya. Dapat, bakit pa siya nagdala ng tauhan niya? Dapat siya na lang nag-search mag-isa. Kaya nga yung iba dito ng mga kapulisan, yung mga matitino. May mga matitino din pulis. May mga matitino din. Galit na galit din sa kanya. Gusto lang umuwi kasi pagod. Alam, biruin mo, may nakausap ko itong Muslim. Pinull out sila galing ng Mindoro, galing ng Maynila. Di nila alam. Dito lang sa binriefing kung anong gagawin. Galit na galit sila, pero paano sila makapag-voice out? Kagaya po sa amin, sila sumusunod sa utos. Kaya sinasabi namin sila, kahit ba illegal, susundin nyo ang utos. Kahit ba pang-aabuso na, hindi yan yung sinumpaan yung tungkulin. Dapat kami protektahan nyo bilang mga pangkaraniwang ordinaryong mamamayan, civilian. Wala kami kalaban-laban dito, walang armas. Wala lahat. Sila lahat, tingnan nyo. Tingnan nyo dyan. Yung mga mataas kalibre ng baril nila. May mga device pa sila dyan, kinakabit, nilalagay at sa harap ng ating gate. Tingnan nyo, may nakamonitor na camera, diretso yan dun sa Malacanang. Live feed kung saan man yung command center nila.
In real time palang monitoring dyan, ano? Kaya pala, no? Matindi ang operasyon kasi meron tayo na natanggap ng mga feedback mula sa kanyang mga kasama din. Nagsasabi na bukang bibig daw ni Torre, eh, patay kung patay, kasuhan kung kasuhan, tatapusin niya to, yung trabaho. So meaning, by all means, kahit may masaktan, talagang itutuloy niya at itutuloy.
Yeah, ang utak nito, kriminal ang utak nito. Isa itong kriminal na utak na general. Ewan ko bakit, ano naging general ito, dinamitan ng general police. Kriminal po ang utak nito. Kita kami dito sa KOJC, ayaw namin ng kaguluhan. Ayaw namin na magbasag mukha. Kung inaakala ng bobo kami dito, mga walang alam, nagkakamali po sila. Huwag niya kami itulad sa sarili niya.